Hi mga ka-Ernalyn, this is Iyah Mina, yung actress sa boses aktor. And I'm back! Ayan, pagbabalik sa vlogging. Okay ba sa inyo na bumalik na ulit ako sa vlogging? Alam ko na-miss nyo ako. Almost 6 months ako nag-stop na mag-vlog at mag-upload dahil sa sobrang madami tayong ginagawa at pumayat tayo, ladies and gentlemen. Kaya naman sa mga kakaalam sa mga ginawa ko sa Facebook, sa TikTok, kung saan-saan mang mga social media, ayan, dyan ako buhay. Pero dito sa YouTube, ang tagal kong hindi nag-upload. Kaya naman, dahil maaga ako nagising today, at papasyal ko kayo sa Vice Comedy Club ngayong araw na ito dahil may rehearsal kami kasi this coming February 14, eh meron kaming special show. Ito yung poster. At oh, baka i-upload ko na to sa isang araw agad-agad. Samahan niyo ako. Ayan si JP aalis. Na-miss niyo ba ang Naxi ko si JP? Ayan, oh. Si JP. Yes, na-miss niyo na rin mag-vlog-vlog. Ayan, habang nanonood kami ng mga Beks Battalion vlogs. Ito, yung mga dogs ko pa rin, buhay pa rin. Siyempre, anong bebe. Ayan. So ito muna, dito muna tayo. Magko-coffee-coffee muna ako dahil nakatulog ako ulit. At 10 hours akong tulog. Ito sa bagong dog ko, si Mumu. Mumu, say hi Mumu. Mumu, ay kinakagat na naman ako. Namiss ko kayo mga ka-Ernalyn. Baka mayroon kayong mga katanungan or something. Naging busy lang po ang lola niyo. At hindi ko na maharap dahil busy din si JP dahil nag-aaral din siya. Iinom muna tayo ng mga pampa-fresh ni Era. O, yan. Special shout out Era, male blocker. Saka yung hair doom. So, boogs. Okay, dahil nakabili na tayo ng bagong car, kakarter ko kayo soon sa next next vlog ko. Pero ngayon, rehearsal muna. Dahil mga kasama natin mamaya nandiyan si Divinetetay, andyan si Ate MC, kasi siya ang director ng show. At syempre mga best friends na si Miss O, si Tonton, andyan din si Raven, si Maki, and many more later. Bye-bye! So, ayan, nakaligo na tayo guys. Papunta na tayo sa Vice Comedy Club for the rehearsal para sa show namin sa February 14. Ayan, kaya naman, see you there. Ayan, outfit check. Oh, meeting. Tcharing! Boogs. Follow. But follow. Hi guys! Andito na ako sa Vice Comedy Club. Ayan, makikita nyo agad-agad paghapon, boogs. And this is my outfit for the rehearsal. Rehearsal outfit.
Bakit ba ako maputi ngayon? Bakit ako pumuti? It's because of Royal Aesthetics and ang Rejuve Whitening Skin Magical. Ba't putol ako? <laughs> At susunduin na natin yung isa nating kaibigan. Ay, nagbablog din siya. Ay, ito na yung pagbabalik ko eh. Ito na nga yung pagbabalik. Nakita mo lang <laughs> ako sa loob.
Vlog na ako.
Of course, Divinetetay! Diyos ko. Welcome again to my vlog, mga ka-journalist, Miss Divine.
Hindi ako si Divine Tetay.
Sino ba to?
Ako si Einstein. <laughs>
<laughs> Miss Divinetetay! Okay, ito.
Ano ba yan? Mag-vlog ka ngayon? Bukas ako ah.
Upload ko to bukas agad kasi yung February 14 na, di ba? Itong show.
Oh, tangina wala.
Ang pagbabalik ko nga, oh.
Ina, inaunahan na lang talaga to.
<laughs>
Wala na. Panis na naman pag in-upload ko to.
Ang gwapo naming waiter, si Stephen.
Ang Hello po, magandang hapon.
Oh. Grabe, ang fresh naman ni Stephen.
Fresh yan.
Yes, fresh yan, oh.
Mas fresh ka, mami ko.
Diyos ko. Palagi naming waiter sa loob ng dressing room. Asan dito si Miss O of Bex Friends. Ayan.
Hi!
Welcome back to me sa YouTube world.
Ay, welcome back naman, mami.
Yes, kaya nga.
Hindi pa tayo magba-Valentine show.
Ito na nga, Valentine's show, rehearsal. Kasi bukas ang upload agad nito. <laughs> Kaya naman, andito din ating mga... Ay, may music. Okay, sige lang, nag-rehearsal pa sila. Kasi, ayan, para medyo... Of course, ang aking mga singers, friends, of course, Bex Friends Tonton.
Hello mga BF.
Welcome back. Welcome back to me sa YouTube world.
Hello mga Iyanatics, Iya Nation, at saka Iya Worldwide.
Ernalyn.
Erna, yun yung mga fans mo dati before Ernalyn.
Ah, yes, yan, yes.
Iyanatics, di ba? Iya Worldwide. <laughs> Wild.
Ah, si Tonton, of course, Raven.
Iyanatics.
<laughs> And, oh, paano yung hello?
Falsetto yung hello po. Hello po!
<laughs> Yung may kulot.
Hello po!
<laughs> Miss Berna.
Ay, hello po sa mga mahilig tumulong, sa mga katulong. <laughs>
And Maki Lucino.
Hello, naniniwala ako sa kasabihan, kung may no neck, may long neck. Ah, ano daw?
Diyos ko naman.
<laughs>
O, ma-practice na kayo muna. Kasi nagre-rehearsal sila. Nakistorbo lang ako. Mamaya na lang ulit. Wow. Kahit may kilay ka, tsaka ka. Yan yung mga dancers natin. Yung mga dancers natin nagre-rehearse na. Ayan. Okay. Bye-bye. See you later. Siyempre, rehearsal, nagmerienda na. At hindi lang yan, andito siyempre, of course, ang aking Night Tart.
Bulong na malakas.
Welcome back to my vlog.
Ay, napaka... Ay! Oh my God! Ito na! You're back!
Yes, I'm back.
Fuck, shit! Inaabangan to ng lahat. Promise. <laughs>
Night Tart, please do follow her and subscribe sa kanyang channel.
Yes, ito yan, ito yan. Para mahirapan yung editor. Ganon. Oo, tsaka abangan nyo rin siya, of course, sa channel ko.
Yes, Nay, pagbabalik ko, ipopost ko na to agad-agad bukas.
Dapat!
Diba? Kasi tagal-tagal ko, ang tagal kong di nag-vlog.
Inabangan ka na ng lahat. Ano to?
6 months.
We miss you so much, Miss Hort.
Thank you. At ito na, para naman gumanda-ganda yung views. Kaya gagamitin na natin sila.
Eat ka agad. Sabi mo, may tinrabaho ka na ba?
Yes. At na.
Sabi mo talaga.
Of course, from It's Showtime.
It's showtime ang aming director sa Feb
Gusto ko sa'yo yung ganun mo.
Feb 14.
14. Excuse me.
O di pala yung sabi mo
Excuse me.
Excuse me po.
kay Linya.
Excuse me.
Welcome to my vlog.
Ay! Hi!
Pagbabalik.
Ang pagbabalik ko, oh.
Nako ha, dapat tuloy-tuloy yan.
Oh, naman nagagalit, nagagalit. Ayan.
Tanong mo siya kung anong ginawa niya kasi parang in kaagad.
Ba't ka kumain ka na agad? Wala ka pa naman dinidirect.
Ha? Wala pa ba akong dinadirect?
Wala pa.
Wala pa.
Oo nga eh. Sorry, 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 sorry.
Akala ko ba taga It's Showtime ka?
Ayun, oh.
Ba't parang it kaagad?
Eat ka agad. <laughs> Ate MC.
Hi!
Ayun, welcome back to me.
Anong tawag ulit sa mga, ano mo? Ernatic?
Ernaline.
Ernaline? Oo, mga
Yes. Ernatics.
Kaya mag-imbento ka ng mga viewers.
<laughs> Sino yung Ernatics?
Mag-invento. Ako na naman si invento ng mga pangalan. As always.
Ayan na po. Si Tonton at saka si Sesh Tete napagod sa dance step namin.
Ay, <laughs> parang may masakit na.
Wow. Alam mo, first time, first Valentine, first show to sa Vice Comedy Club.
Correct.
Tapos kayo ang handpick talaga mismo ni Vice.
Ay. <laughs> Handpick.
Handpick.
Kulang na lang handmade. <laughs>
Sabi ngayon, oh, gusto ko ng mga singers na Valentine's. Kinuha niya si Todd, si Raven, si Maki, tsaka si
Bakit
Verna.
Verna.
singer ba si Iya?
Tapos, kailangan ng sexy, magre-represent ng maganda sa Valentine's. Kinuha si Iya. Tapos, sabi niya yung Vice, kailangan ko ng matanda. Kinuha si Teta. <laughs>
<laughs> Yung pala yun.
Yes.
Kaya pala pasok din pala.
Siya magre-represent ng mga senior citizen, si Tetay.
<laughs>
Buti lang hindi niya naririnig.
May pagkabingi na alam niyo pag may edad na talaga.
Oh, chef?
Mamaya papag-glimpse ko sa inyo yung mga ginagawa namin mga dance, konting...
Sana pinabidyo mo sa akin nung nagsasayaw ka.
Mamaya, kasi pala mo ulit mamaya na.
O kasi napakaganda mo kanina. Oo, gusto ko lang sabihin sa'yo na ikaw ang pinakamaganda doon. Kasi ikaw naman talaga ang transgender.
<laughs> At baka...
<laughs> Yung isa, Joey Marquez yung isa. <laughs>
Mayor Lacuna.
Oo nga.
<laughs> Sumasayaw.
Kuya, lagi niyo susuportahan si Iya. Tsaka, hindi lang siya dito nagba-vlog, nagba-vlog din siya sa TikTok. Eh,
Pati sa Facebook Reels.
Reels and all. Nako, kung sinusuportahan niyo siya dito sa vlog, suportahan niyo siya sa lahat. Ganon.
Thank you, Naitar.
Perfect.
Napaka-sweet mo talaga sa akin. Magbablog na tayo pag ano, sa isang araw.
Kasi nga diabetic ako. Oo, <laughs> kaya
<laughs> Jaya, diabetic. Ayan, ito naman, of course, si Miss Cha. Ayan, welcome to my vlog. Ayan. Ay, oo, 10 hours ang tulog ko dahil aga ko natulog kagabi.
Natulog ka?
Wow.
I'm home! At hindi ko na nakuhanan ng lahat. So may mga glimpse-glimpse yan dyan. So sa February 14 na po ito. So please do support our first ever show sa Vice Comedy Club. Kaya naman, I'm starting of course si Tetay, ako, si Tonton, Raven, Verna, and Maki. Ayan. So madami pang surprise guests with Ate MC and Lassie at many more. Napagod ako, sumakit ang katawan ko kakasayaw. Wow. Sa kakakanta. Eme. Mamaya, ang papakita ko sa inyo, ang papaprepare ko ng mga gamit. Kasi, mabilisan lang talaga to. So, prepare ko na yung mga gagamitin ko sa mga damit, mga ganyan. So, yun lang naman. Yun lang. At yun lang. See you later. Babu. Eme. Charos. Nakakapanibago mag-vlog. Hindi na ako sanay, Day. Parang, alam mo yun, bago na lahat for me. Ayan, mag-ilaw tayo. So, ito pa rin yung room ko. Kunin ko lang yung stand ng aking pang-vlog para magamit ko tomorrow for the second day vlog. Aray ko! Right? Tama ba ako? Or left? Meme. So, I'm fixing my things na para at least tomorrow ay ready na tayo sa ano, ito na. Pasensya na magulo. Hindi ito. Ayan. Simula dito, mga yan. May mga nighties kasi may mga skit tayong gagawin. Kasi ito, nagdala ako ng mga ganito para sa mga friends natin, sa kasamahan natin, kaysa bumili pa sila. At least magdala na tayo para at least, di ba, menos gastos. Yung mga damit na hindi pa natin nagagamit, mga bago pa yung iba dyan. So, papagamit na natin para at least, ano to eh, a group effort to. So, kailangan tulungan talaga ang mga bakla. So, ito, nag-charge lang ako at nag-charge lang ako. Eee, may pag-ibig ba ako? Charos. May jowa ng lola nyo. So, magsi 6 months na kami. Ngayong Feb 15, sweldo. Charos.
Oh no!
Ayan, soon, sasama natin siya sa vlog pag may oras talaga for us. Ngayon, wala muna. Kasi super busy tayo. At ang saya lang. Sumakit ang katawan ko actually. So, walang warm up. Di na ako sanay magsasayaw, <laughs> magsasayaw. So, tomorrow maaga again ang aming rehearsal. Rehearsals? Rehearsal. Huh? Ay, sos!
Ayan. And again, ano ba? Wait. Mamaya, babalik ako dahil nakakatulala na pala mag-vlog. Nagiging syunga na ako dahil. Shoota. Kaya naman, see you later again. Mamaya-maya. O, di ba meron pa tayong mga parcel? Kaya mo na, diyan ka na muna. Bogs, diretso sa basurahan. <laughs> Ba't ko tinapon, balik? Doon na, diyan ka. Ayan. Tapos ito na yung aking makeup room. Ayan, magulo. Sorry, magulo guys ha. Yun. Magulo ang aking. Ayun. Gulo ng kwarto ko, pasensya na. Baka malait niyo pa ako. Dahil sa sobrang busy. Ayan, punong-puno nga tayo ng damit. Meron pa sa kabila yan. Ayan. Ang gulo, di ba? Ang gulo ng kwarto ko. Talaga namang bundok na naman siya dahil. Ayan, ang aking mga mahiwagang unan na ito bigay sa akin. It's, ang tawag dito, yung para sa leeg. Kasi may ganun ako. Pasensya na sa kulay brown kong unan. Favorite ko ito eh. Galing pa ito ng Australia dati. Tagal-tagal na yan. Sige, babalik ako mamaya. Sikan tayo ng konti. Ayan na nga guys. At ako'y matutulog na. At kasi maaga pa ang rehearsal tomorrow. So ito mag slight skincare lang tayo. Baka may magtanong pa. Skin Love to tomato skin na face and body mist. Ayan. Post wipes. Not sponsored. Okay. Kailangan mag-freshen up sa mukha. Kasi di ako naghihilamos talaga. Anang paglalo pag kunyari, galing sa, ewan ko, naniniwala ko sa mga kasabihan na baka mapasma or something. At so, uminom na nga ako ngayon ng Biogesic. Kasi, sumakit ang katawan ko, walang warm up. Ang tagal ko na din nagsasayaw kasi. So, ayan. May cellar tayo na ano, kineso. Para fresh sa pagtulog. Pasensya na sa itsura ko, ha? Yan. Ano, alikabok sa labas. Then, after nyan, hindi naman ganun kadumi ang pes ko. Charos. Lalagay tayo ng Minoxify 20% by Miss Era. Ayan. Hello. Shout out! Kaya meron ng mga tumutubo-tubo konti ng mga baby hair.
Konti lang. Tutulog naman na. Massage lang natin ng ganyan. Circular motion, M. Basta religiously mo lang siya gawin. Na-miss nyo ba ako mag-vlog? Alam nyo, ako din naman. Kaso dahil wala talagang oras nun. Sa totoo lang, tinamad ako dahil. Tinamad ako. Sa madaming event din nung December. Ano, dami akong ginagawa din. So, ayun na nga. At ito, eh, magandang simula ulit. Ngayon 2025, ang pagbabalik ko sa vlogging. At sana supportahan niyo pa rin ako. Sana nandyan pa rin po kayo mga ka-Ernalyn, yung 300,000 plus nating subscribers. Hello! How are you? I miss you all. <laughs> Sorry guys. Eh, pabalik na tayo ulit para bigyan natin time. Pero hindi naman siguro everyday vlog. Baka di ko naman kayanin yun. Pero sana supportahan niyo ako, i-share ninyo. Ganon. Huwag kayo mag-skip ng skip ng vlog, ng ano ba yun? Ads, gano'n. Okay. Ito ay alcohol lang po. At alam ko na yung iba nanghinayang, hindi na ako nag-vlog. Actually, ang dami pa rin sumasalubong sa akin minsan. Oh, we miss your vlog, we miss your ano. Sasabi, pasensya na po, humingi ako pa yung humingi ng pasensya tuloy. <laughs> Sorry guys. Pero yung iba nakikita ko pa yung may mga nagko-comment-comment pa rin. Meron pa rin nagpa-pop up sa akin and they're still watching my videos. They're still looking at it. Yung mga dati ko pang vids. Yung mga naxis ko, baka namimiss nyo naman na sila. Si JP nandito sa bahay pa rin at nag-aaral pa rin siya. Kasama yung girlfriend niya, of course, si Eileen. At sabi ko, huwag na siya umalis dito. Dito na muna siya. Dito na talaga siya. At si Mac naman ay may asawa na at may anak na. At si Brian naman ay busy na rin siya dahil working na rin siya ngayon. At saka, syempre may bahay din naman talaga sila. Alam mo yun. <laughs> Diba? At ayun. At minsan nagkikita-kita pa rin kami pag may time. Nagchi-chill-chill pa rin kami, mga nakshis. Ayun. And sa mga subscribers ko, thank you so much for being there always. At Sana suportahan niyo sa aking pagbabalik. Yan, at saka sa buong Beck Squads. Kasi sila-sila din na may mga kasama ko, of course. Kaya naman, thank you so much, guys. And please support kami this coming February 14 na ang, of course, Hello Laugh Again. Ayan. It's a first ever, first ever, first show, special show sa Vice Comedy Club. Kaya, first ever. Actually, first ever. Bilang ako, first ever transgender best actress. Bugs. Kaya naman, support, support, guys. Salamat. At kung ano man, kung gusto niyo manood doon at pwede kayong nahihirapan kayo sa reservation kasi palaging puno din talaga. Pwede niyo ako i-PM sa Facebook. Kung mababasa ko kasi minsan nasa message request, i-follow niyo ako sa Facebook. Kaya, ayan. Thank you, guys. Ingat kayo lagi and hope to see you again to my next vlog. Kaya naman, itong vlog na ito ay pagbabalik lang, rehearsal pa, exact na sa Vice pa. So, kasama pa natin kanina sila Miss O, sila Tonton, si Ate MC, si Night Tart, ayan, sila Maki, Raven, si Verna, and si, of course, Divinetetay, si Sesh, at kung sino-sino pa kanina nandoon. Salamat at nandiyan kayo to watch it. And again, paulit-ulit ako, just please, wag po kayong mag-skip ng vlogs. Tapos, i-share nyo po ang aking video. Nakikiusap ulit ang aking pagbabalik. Sana mapanood nyo to. Salamat. Thank you. Babu. Ay, sus!